Naman yung kapitbahay ko, mga B, I perform myself in the future place, new face. Sabi sa akin, ang bantot daw ng mukha ko. Kapal ng mukha niyo, sabihan sa akin na hindi bagay.
Ang kapal ng mukha mo, B! B, tara B, puntahan natin yung friendship natin, B.
Ay, saan ba yun? Malayo ba yun?
Andyan siguro sa kabila, B. Tara na, let's go, B.
Oh, tara, tara. Let's go.
B!
Hi, B!
B, my besh! Bakit di mo na ako pinapansin ngayon, besh?
B! Ewan ko sa'yo. Ang bantot ng mukha mo.
Besh, bakit ganyan ka, besh?
Malabo kang tingnan kasi sup-sup ka.
Grabe ka naman, B, sa amin, besh.
Busy siya, B. Grabe naman.
Bakit ganyan ka?
Kaya naman.
Mm.
Bakit ganyan ka?
Parang tumulong.
Ha?
B, busy ka ba?
Anak ka ng baboy.
B! Ganyan ka na? Kakalimutan mo yung mga pinagsamahan natin.
B! Kahit anong gawin,
Parang ganyan ah.
B!
walang mangyayari.
Huwag kang matras. Dito tayo. Hindi tayo mapapansin eh.
Please! Pansinin mo na kami, B!
B! Ay, yan.
B!
Kanina pa ako may kakwentuhan dito, ba't nandyan kayo?
Kaya pala, kaya pala hindi na tayo pinapansin kasi nag-upgrade siya ng ten.
Meron na pala siyang bagong B.
Eh kasi naman yung kapitbahay ko, mga B, I perform myself in the future place, new face. Sabi sa akin, ang bantot daw ng mukha ko.
Totoo yun, B. Ang bantot ng mukha mo. Hindi porket gumanda ka na, hindi mo na kami papansinin. Syunga ka ba? Ha?
Nakakasakit nga, B. Nakakasakit.
B!
Nakakasakit, B.
Ano ngayon ang gagawin ko sa mga mukhang katulad nyo na mukhang simento?
Aray naman, B.
Ang sakit mo magsalita para wala tayong pinagsamahan.
Huwag naman, B.
Ano? Ano ka?
Ang, ang kakapal ng mukha nyo, sabihan sa akin na hindi bagay.
Ang kapal ng mukha mo, B!
Ang kapal ng mukha mo na sabihin sa akin na hindi ka...
Ang kapal, ikaw ang makapal, B.
Ha?
Tara na, B. Alis.
Isa ka pa.
Eh, B, wala na akong masasabi, B.
Tara na, B. Let's go na, B.
Wala na akong masasabi.
Mga, mga pulaera kayo!
Alis ako, alis ako, B.